Ang plano ni Donald Trump para tapusin ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine ay malaki ang nabago sa mga negosasyon sa Geneva. Nabawasan ito mula 28 sa 19 na punto, ngunit hindi sinabi kung anong mga probisyon ang tinanggal. Gayunpaman, nangyari ito matapos ituro ng Kyiv at ng mga kaalyado nitong Europeo ang hindi katanggap-tanggap ng ilang mga kahilingan sa dokumentong ito. Kaya, binalaan ng Ukraine tungkol sa mga pulang linya nila sa limitasyon ng sandatahang lakas at teritorial na konsesyon kasama ang pagsuko ng Donbas. Suportado ng Europa ang Ukraine at iginiit ang kanilang natatanging karapatan na magpasya tungkol sa mga na-freeze na ari-arian ng Rusya at sa pagtanggal ng mga ipinataw ng Brussels na mga parusa. Sabi ng mga Europeo, "Witkoff, huwag mong kalimutan, iniisip mong unti-unting alisin ang mga parusa sa Rusya. Pero tinanong mo ba kami? Kami mismo ang nagpataw ng mga parusa at sa Europa, partikular sa Belgium, na freeze ang mga ari-arian ng Rusya." Ngayon sa White House, sinasabi nilang ang dating planong pangkapayapaan ay hindi plano ni Donald Trump, na parang hindi siya nabigyan ng tamang impormasyon tungkol dito. Hindi na rin ipinipilit ni Trump na pumayag si Zelensky sa plano bago mag-27 Nobyembre. Kasabay nito, lumalabas na ang unang detalye ng negosasyon sa Geneva. Nalaman na muntik nang hindi matuloy ang mga ito sa simula. Ano nga ba ang nagbago sa planong pangkapayapaan? Pag-usapan natin ito. Ako si Alexi Pechiy. Pag-usapan natin ito ng sabay-sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechiy News. Ang link ay nasa video description. Doon kami nagpo-post ng mga balitang natatanggap namin agad. Kung nais ninyong suportahan ang channel sa YouTube, pwede kayong mag-donate o mag-subscribe sa sponsorship gamit ang mga link at detalye sa video description. Salamat! Kaya, sa pagpupulong ng mga kinatawan ng Estados Unidos at Ukraine sa Geneva, naghahanda ang magkabilang panig ng isang na-update at pinahusay na balangkas ng dokumento tungkol sa kapayapaan. Nagkasundo rin sila na ang magiging kasunduan sa hinaharap ay dapat lubos na igalang ang soberanya ng Ukraine. Ito ang opisyal na pahayag ng opisina ng Pangulo ng Ukraine, CP. Ipinakita ng talakayan ang malaking pag-usad sa pag-aayos ng posisyon at pagtukoy ng malinaw na susunod na hakbang. Kinumpirma ng magkabilang panig na kailangang igalang ang soberanya ng Ukraine at tiyakin ang katatagan sa anumang kasunduan. Bilang resulta ng mga negosasyon, naghanda ang magkabilang panig ng isang na-update at pinahusay na balangkas na dokumento tungkol sa kapayapaan. Sa mga susunod na araw, ipagpapatuloy ang mga konsultasyon, ngunit ang pinal na desisyon tungkol sa balangkas na dokumentong ito ay gagawin ng mga presidente ng dalawang bansa, sina Vladimir Zelensky at Donald Trump. Ngayon, malinaw na malaki ang nabago sa plano ng Estados Unidos na tapusin ang digmaan ng Russia at Ukraine dahil sa mga negosasyon sa Geneva. Malaki ang nabawas dito, mula 28 puntos, 19 na lang ngayon.
Kapansin-pansin, nangyari ito matapos lumapit ang Kyiv at mga kaalyadong Europeo at sabihing pakinggan sila. May ilang bahagi sa planong ito na hindi namin matatanggap kaya hindi kami susunod sa kanila. At, sa totoo lang, ayon sa mga source ng Financial Times, muntik nang hindi matuloy ang negosasyon sa simula pa lang dahil sa tindi ng emosyon. Agad ipinaalam ng Ukraina at mga Europeo sa Amerikano na mahaba ang negosasyon at walang handang magbigay ng malaking konsesyon. Kahit gustuhin ni Trump pasayahin si Vladimir Putin, pinaalala ng Ukraina ang kanilang pulang linya. Sabi nila, hindi namin babawasan ang aming hukbo at walang sinuman ang basta-basta magbibigay ng anumang teritoryo. Bukod pa rito, sinasabi ng mga Europeo, pakinggan ninyo, bakit ninyo hinihiling sa Ukraine na pumayag na hindi siya kailanman sasali sa NATO? Sinasabi ng mga Europeo, sa totoo lang, kung sasali o hindi ang Ukraine sa NATO, nakadepende iyon sa kasunduan mismo sa loob ng NATO at hindi sa opinyon ng kung sinu-sinong hindi naliligo ng mga Ruso. Bukod pa rito, itinuro ng Europa ang kanilang natatanging karapatan na magdesisyon tungkol sa mga na-freeze na ari-arian ng Russia at sa pagtanggal ng mga ipinataw na parusa ng Brussels. Parang sinasabi nila, pakinggan nyo, kung aalisin nyo ang parusa sa Russia, huwag nyong asahan na sabay naming gagawin iyon. Tagapayo ngayon ng pinuno ng opisina ng Pangulo ng Ukraina. Sa kanyang panig, sinabi ni Marco Rubio, kalihim ng Estado ng Estados Unidos, na may malaking progreso sa paghahanap ng solusyon. Sabi niya, dapat pang pagbutihin ang plano pero may dahilan para umasa na makakamit ang mga kasunduan sa tamang panahon. Ang pinal na teksto ay kailangang aprubahan ng mga presidente ng Estados Unidos at Ukraine, sina Vladimir Zelensky at Donald Trump. Pagkatapos ay ipapadala ang dokumento sa Moscow. At dito, nagpasya mismo si Donald Trump na bigyang liwanag ang mismong paksang ito. Ngayon, misteryosong nagsusulat siya ng sipi. Bagaman dati niyang iginigiit na tanggapin ng Ukraine ang plano bago ang Nobyembre 27, pagkatapos ay sinabi niyang ang iniaalok na dokumento ay hindi naman talaga ang pinal na alok ng Estados Unidos. At dito, kailangan agad nating pabulaanan ang mga malalakas na manipulasyon. Ang panauhing kalihim ng Estados Unidos na si Marco Rubio ay nagsabi kahapon na wala raw siyang narinig tungkol sa Europeanong karugtong ng planong pangkapayapaan. At dito, lalo na ang mga Ruso ay agad na nagsimulang mangutya at magpahayag na si KHA pinaalis ang mga Europeo at walang alok mula sa Europa. Na tipong wala talagang anumang planong pangkapayapaan mula sa Europa. At si Rubio, kita nyo, kinumpirma pa ito. Pero una sa lahat, nag-alok ang mga Europeo ng sarili nilang planong pangkapayapaan na isinulat batay sa planong Amerikano. Hindi ito sikreto.
Ayon kay Friedrich Merz, hindi ito alternatibong planong pangkapayapaan kundi kontra-alok dahil may mga bahagi ng orihinal na plano na kailangang baguhin ayon sa Europa. Ang mga kontra-alok na ito ay napagkasunduan kasama ang Ukraina at ang delegasyon ng Ukraina na mismo ang nagdala nito para pag-usapan kasama ang mga Amerikano. Sa huli, nakuha natin ang peace plan na may 19 na puntos imbes na 28. Kaya, hindi rin tama sabihin ang Europa ang naglatag ng sarili nilang planong pangkapayapaan. Mas madali sanang iparating ang impormasyon sa ganitong paraan para iwas komplikadong definisyon. Maaari kong sabihin na nagharap ang Europa ng kontra-alok para pagtibayin ang mga probisyon ng orihinal na planong pangkapayapaan ng Estados Unidos na binuo nina Stim, Witkoff at Dmitriev. Mahirap ito, kaya bakit natin pahirapan? Mas madali sabihin nag-alok ang Europa ng kanilang peace plan. Lalo na't palagi naman nating nilalagay ito sa panipi. Gusto kong bigyang diin ang mahalagang pahayag ni Marco Rubio na nagpapakitang may dalawa o higit pang bersyon ng planong pangkapayapaan. Spi, ang layunin ay kunin ang 28 o 26 na mga punto, depende kung aling bersyon ang gagamitin natin, at mag-focus sa mga nananatiling bukas pa. Malaki ang progreso natin ngayon, ngunit kailangan pa ring sang-ayunan ng Pangulo ang huling plano. Sa palagay ko, ngayon ang pinakaproduktibong araw ko nitong mga nakaraan. Ibig sabihin, si Mark Rubio sa totoo lang ay nagsasabing, oh, may dalawang bersyon doon at pinagtatrabahuhan namin ang mga iyon. Kung sa madaling salita, iminungkahi ng Europa sa kanilang kontra-proposal na huwag galawin ang hukbong Ukranyano. Aniya, sa panahon ng kapayapaan, 800,000 ang hindi bababa, huwag kilalanin ang okupasyon o isuko ang teritoryo. Panatilihin ang malayang pagdaan ng barkong Ukranyano sa Dnipro at kontrol sa Kinburgskaya Spit, gayon din sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant at Kakhovka Hydroelectric Power Plant. At na mahalaga, walang karapatang magveto ang mga Ruso sa pagpasok ng Ukraine sa NATO. Matapos ang negosasyon sa Geneva, sinabi ng presidente ng Finland na si Alexander Stubb, may mahahalagang isyong hindi pa nareresolba. Dagdag pa niya, lahat ng mga isyong saklaw ng European Union o NATO ay tatalakayin sa isang hiwalay na format. Tinanggihan agad ng mga Ruso ang bagong planong pangkapayapaan at sinabing, hindi pa namin nakita pero hinuhusgahan na namin. Ayon kay Ushakov, tagapayo ni Putin, marami sa lumang 28 puntong plano ang angkop sa Rusya, pero ang mga bagong probisyon, lalo na yung labag sa konstitusyon, ay hindi konstruktibo at hindi angkop. Kaya kahit na puno ng optimismo kahapon at ngayon, malayo pa ang pagtatapos ng round na ito ng laban para kay Trump at hindi pa rin tiyak ang magiging resulta nito. Ngayon, ang tanong, saan nga ba talaga papanig si Trump? Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.